Gusto mo ba ng European na may halong Italianong style? Matipid at matibay na scooter? Ngayon, titignan natin ang two thousand twenty-five Honda Giorno Plus, isang retro-inspired na scooter na swak na swak sa daily commute mo. Tara, silipin natin kung sulit ba to para sa'yo. At yung pinili kong ano, dealership para dito ay ang Honda Commonwealth Motorcycles. Maraming maraming salamat sa pag-assist sa akin na inilagay pa doon sa may stand, doon sa may gitna. Tapos itong Honda Giorno Plus ang tanging isang unit pa lang na lumapag dito sa dealership nila. Grabe, maraming maraming salamat kay Sir Richard din. Salamat din. Let's go!
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Ang Honda Giorno ay na-release from last two weeks ago, estimatedly. Tapos, ang naging piniling ambassador ay si Alden Richards. Opo, na ano, nabigyan po siya ng actual unit para maging, syempre, ambassador to eh. Kaya bibigyan ka namin ng unit, sabi ng Honda Philippines. At syempre, gawin mo na lang kung, kung anong gusto mong gawin dito sa motor na to. At magiging ano naman ulit siya, um, magkakaroon ulit siya ng show sa isang lugar dito sa Pilipinas. Hindi ko alam kung saang lugar yon banda. Basta, uh, ano, ipapresenta niyo ulit yung Honda Giorno. Yan. Ito yung naging available na kulay dito sa dealership na ito. Ito yung pangalan niyan. Sa tingin mo ba para sa'yo, maganda na ba yung kulay na yan? Kung hindi ka pa nagagandahan, ito nga pala yung launch color o ito yung kulay na nilabas doon sa press release. Ayan, may pagka-beige white. Tapos syempre, ano, bibigyan ng ano, ng stylish na kumbaga European look. Kapag kasi kapag ganitong kulay, alam mong ano eh, parang vintage yung kulay nito. O maaring nagkakamali ako. Kung nagkakamali ako, comment down below. Feel free kung anong gusto nyo sabihin. Kung itatanong mo, ano nga ba ang main rival ng Honda Giorno Plus? Siyempre, ang kamukha nito na main rival rin na galing sa Yamaha, ang Yamaha Fazzio. Ngayon, marami dito magkakaroon ng debate kung sino mas maganda, sino mas pogi, at sino mas matipid. Pero nasa sa inyo yan eh. Comment down below kung sino nga ba ang ano, mas ipapabor mo. Ito bang si Honda Giorno Plus o si Yamaha Fazzio? At abangan nyo yung video ko para sa Yamaha Fazzio very very soon. Ngayon, since ako ay nag-i-English na naman, ibabalik ko sa Tagalog ulit.
Ito naman ang power ratings ng Honda Giorno Plus. Sa isang typical na scooter ngayon, meron itong one hundred twenty-five c c four valve four-stroke engine. Tapos syempre ito ay liquid cooled. Tapos ano, meron pa silang tinatawag na E S P Plus dun sa ano, sa makina na yan. Ina-acclaim ng ibang reviewers ay ito ay isang very very smooth, uh, napakatipid. Tapos ano, syempre, uh, nagiging perpekto na ito sa para sa mga ano, sa mga Metro Manila traffic kasi kasabihan sa pagiging matipid ang ano, dagdagan pa natin yung start stop feature. Tapos ayun, di kapag nasa traffic ka, mamamatay ng ano ng kusa ito. Pero kapag umandar ka na, ayun, uh, twist mo lang yung throttle, ayun, aandar at aandar na siya ulit. Automatic siya magsa-start po ha. Technically kasi wala pa po ako nakikitang Honda Giorno Plus na ano, may bumabiyahe mula probinsya hanggang Metro Manila. Pero palagay ko, uh, time to time, time will tell na ano, ma- magkakaroon na po tayo ng isang content na ganun. Pero syempre hindi galing sa akin yun. Uh, wala pa tayong budget para doon eh. Katulad ng sinabi ko kanina, matipid nga daw itong motorsiklo na ito. Uh, may nag-claim na forty-seven kilometers per liter. Joke lang sa Honda pala nagsabi nun. Uh, tapos binase ito dun sa W M T C test methods. Tapos um, meron tong ano nito, yung fuel tank nito, ang capacity nito is around five point four liters. Tapos ang ano, horsepower ratings nga pala, I forgot to mention, is around eleven point three nine horsepower. Tapos meron nito yung ano, uh, eleven point six newton meters of torque. Tungkol naman sa mga preno, uh, meron tayong front disc dun sa harap. Tapos meron naman tayong ano, uh, rear drum brakes. Uh, kung tatanungin nyo meron ba tong A B S, uh, wala po itong A B S. Uh, may pros and cons yun. Uh, pros, uh, pinakamaganda doon is kapag ka sabihin natin kung may problema kayo sa A B S at kung may history po kayo na nagiging sirain ng A B S, ayun, edi ano, wala kayong ano, wala kayong kailangan gastusin na pandagdag. Kapag cons, uh, kapag baka mamaya kasi biglaan yung ano, ipreno ng todo-todo to, maaaring dumulas yung gulong nyo sa likod. Yun yun lang na nakakainis at delikado rin. Pag-uusapan naman natin kung gaano kalaki yung large luggage box. Since sinabi ko nga naman na large, ay yun po ay thirty liters. Kasyang-kasyang ang gloves, yung tubigan nyo, uh, raincoats, at alam ko, kasyang-kasya dito ang isang uh, half-face helmet. Yung half-face helmet or yung medium size na full-face helmet.
Nagtatry na ako sa iba't ibang motor, yung large na full face helmet, hindi po pa siya kakasya doon. Baka kailangan nyo na ata ng, ano, ng additional top box yung nilalagay sa likod. O bahala kayo, baka gusto nyo ng side box. Kung po pwede naman, edi mas approaching naman siya sa aesthetic looks naman nun. Pandagdag rin sa pagiging practical ay yung keyless entry system. Yung ano, shift key system daw ang ano, tawag dun sa Honda, tapos with remote. Uh, alalahanin na lang nito, huwag niyong iwawala ito please kasi napakamahal palitan ng susi nito. Kasi kailangan i-encode pa yan eh, tapos i-duplicate, uh, lalo-lalo na sa kasa din. Meron naman din tayong mga shops na, na gumagawa nun sa labas, pero basta uh, abala tsaka mahal. Yun ang ano, kailangan nyo rin isipin. Huwag na huwag niyong iwawala ito. Isa ka bang Honda Click owner? Ito, ipapakita ko sa inyo yung full digital meter panel. Di ba pamilyar lang din? Parehas nga lang din yan. Kaya yan, yun lang sasabihin ko. <laughs> Pandagdag features din ang isa pang U S B charger and napakalaking console box. Ang capacity ng console box natin ay two point four liters. Hintayin ko na lang si Makina kung ano, ilang tsinelas ang kayang-kayang ikasya nito. Para tapos ano, ang para sa akin about dun sa U S B charger. Dati kasi may nakikita ko riders na dadala pa sila ng power bank tapos ilalagay doon sa may compartment, doon sa may gilid. Eh may tendency kasing man eh, ba, mabasa, sunog sa init. Kaya yan, yung mga ano, mga, uh, motorcycle manufacturers ngayon na ginagawa nila, meron na talagang built-in na U S B charger. Dito naman sa lagi kong hahawakan ay syempre yung mga handle grips. Tapos yung mga handle grips po natin dito ay brown. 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 Uh, yung brown handle grips ay nagtutugma rin dun sa brown seat cover. Uh, brown, le- very leather. Uh, napaka-komportable siyang upuan. At the same time, uh, aesthetic. Tingnan mo naman yung binihis ni, ano, ni Alden Richards dito, di ba? Brown, may brown na simbahan, may brown na pintuan dito. Ano? Tapos yung upuan pa. Kaya yung upuan dito na nasa gilid, kaya kulay beige, kulay beige din dyan. <laughs> Kaya pala yan ang napili nilang launch color. Pero, ayun, kailangan pa ba natin ano, uh, tignan din yung uh, modern L E D headlight, tapos yung position light pa daw. Tapos may Giorno Plus na emblem na mukha siyang ano, eh, uh, European Italian ano, yung emblem niya. Ganun yung design. Yun yung approach nun. Tapos syempre, uh, gawin na lang din natin L E D yung taillights. Yun yung sabi ng Honda. Yun, yun ang ginawa nila.
Pero yung mga turn signal lamps nito ay halogen pa din. I suggest na para mag-match naman kung L E D yung headlight, L E D yung taillights. Common sense, di gawin na lang ng upgrade yung, ano, yung turn signal lights nito na gawing L E Ds. Okay, yung wheels and tires naman natin. Uh, yung sukat ng nasa harap ay one hundred by ninety, twelve inch yung wheels yung ano, o yung mags, tapos fifty-nine J, tapos tubeless na yun. Uh, sa likod naman, uh, one hundred by ninety, twelve inch yung mags ulit, tapos sixty-four J, uh, tubeless. Pansin nyo, ganito ang design ng mags ng Honda Giorno Plus. Dahil dyan, ginawa nilang patagilid na lang yung pito nito. Ayan, sabihin ko naman yung hindi pa nailalabas ng mga Honda dealerships katulad ng accessories ng Giorno Plus. Uh, meron nitong front rack chrome, meron namang rear carrier chrome, uh, hook aluminum, tapos yung weight handle. Weight handle is para syempre balance yung bigat dun sa manibela. Yun yung tanging alam ko. Uh, oil filler cap, extended siguro ito. Uh, tapos meron tayong floor panel, A L U, C N C. Tapos radiator cover. Uh, wow. Uh, para syempre maprotektahan nga naman ng mga dirty elements ang iyong radiator cover. Uh, pandagdag contrast dun sa inyong motor ay muffler cover. Tapos may visor pa to. Yun. Yung visor na to para ano, syempre uh, kapag sabihin natin uh, most likely kapag uh, umuulan, uh, para mabawasan yung patak sa inyo or sa uh, sa hangin. Yan. Yun yung ano, tanging alam ko. Garnishes, tapos dun sa ano, uh, top inner frosted daw nakalagay. Uh, cover pipe chrome, uh, yung mga kits daw to eh. Tapos yan, puro chrome lagi. Sa pinaka finer details nga naman sa motor, kung ilan ba ang capacity ng langis. Nakalagay dito, ano, yung mga kulang-kulang isang litro. O to be ano, mas specific pa tayo, zero point nine liters. Mga suspension natin, uh, yung mga suspension dun sa harap ay telescopic, tapos dun naman sa likod ay unit swing. Dun sa likod, kapag ka gusto mo magpalagay ng suspension na may baso, uh, pwedeng-pwede naman. Gawin na niya na lang kapag ka, ano, nakabili na kayo ng Honda Giorno Plus ninyo. Uh, seat height pa natin is around seven hundred eighty millimeters. Tapos yung wheelbase um, from front to rear, one thousand three hundred twelve millimeters. Ground clearance natin, one hundred fifty-five millimeters. Tapos yung ignition type natin, full transistorized. Tapos yung battery natin, ah, battery natin is obviously twelve volts, five A H M F W E T. And lastly, ang ano natin dito, yung starter natin ay electric starter, A C G starter. Ah, syempre pagka ginamit mo to, tahimik na ito. Tapos, ito yung applicable para dun sa auto start stop. Yeah, ngayon, kung bibigyan ko ba ng comparison dito sa Giorno Plus tapos sa Yamaha Fazzio, ang tanging maibibigay ko lang na ano, sabi-sabi ay yung uh, design.
Yung design kasi ng Yamaha Fazzio, napapansin ko, mas makitid siya kung kumpare natin sa Honda Giorno Plus. Ngayon, kapag ka ang alam ko, pinaka-original na design ng motor na ganito ay ang Vespa. Ah, may times kasi ang mga Vespa may minsan makitid, minsan malapad. Ayun. So, nasa preference talaga ng isang customer kung ano bang gusto niya talagang, ah, disenyo para sa magiging motor niya. Kaya ngayon, kung gusto mo talaga ng medyo, um, mas, ah, komportable siguro sa puwet. At kung ano, gusto nyong hindi nagiging issue sa inyo yung pagiging malapad ng isang scooter na ganito ang approach ng design niya, go for this one, itong Giorno Plus. Ngayon, kapag ka sa ano, ah, syempre, gusto mo yung may, may pagka-cutesy kasi ang si Fazzio eh. Tapos, ano, ganun din yung aesthetic approach niya, ah, na, napaka-appealing. In fact nga kapag ka, ano eh, pag pinagtabi mo tong dalawang to, kasi itong beige ng Giorno Plus, yun yung uniqueness na meron siya na kulay dito sa unit na to. Ah, doon naman kasi sa Fazzio, yung alam ko yung ano eh, iba yung white, parang dirty white. Ito papunta kasi talaga sa beige. Kasi beige naman talaga yung kulay. Kaya ayan. Ah, kung ano, kung prefer mo si Fazzio, go for Fazzio. Kung prefer mo si Giorno Plus, prefer mo si Giorno Plus. Pero para sa akin, ah, sa ngayon ha, hindi ko pa nadadrive kasi si Fazzio, ah, parang mas komportableng gamitin sa ngayon si Giorno Plus. Kahit di ko pa na siya nadadrive. O kahit hindi ko pa nadadrive si Yamaha Fazzio. Nakakahiya <laughs> yon. Pero malamang sa malamang, time will tell, baka magbago pa isip ko. Pero sa ngayon, ayan yung napapansin ko. Kaya ngayon, ah, gusto ko lang rin sana magpasalamat sa Honda Commonwealth ng pagbigay ng authorization na mag-shoot ito. Tapos inassist pa ako na gi-, nilipat pa nila yung Honda Giorno Plus dun sa mismong gitna. Kasi napapansin na na, na vinavlog ko tong, ano, tong unit nila mismo. Hopefully na ano, magkaroon na rin ako ng iba't ibang sample ng kulay ng Honda, Honda Giorno Plus para meron tayong mga ano, ah, bagong references sa ano, sa mga reviews natin. Ayan. Thank you very much for watching. Like, comment, share, and subscribe, guys. Tapos, ah, baka sa malamang sa malamang gumawa pa ako ng isa pang motorcycle, ah, content. Baka yung lumang N MAX naman yung ano, yung i-upload ko sa inyo. Pero within all that, ito yung Honda Giorno Plus. Ah, great job. Congratulations, Honda. Tapos kung meron ka na nito at na-deliver na sa bahay mo or nakuha mo na lang sa dealership, congratulations na rin sa inyo. Yun. Ah, see you soon on the next vlog. Peace and goodbye.